Yo, what's up mga boss? Welcome back naman sa ating YouTube channel. Ang video na ito mga boss ay ituturo ko po sa inyo kung paano i-troubleshoot kapag walang lumabas na kuryente sa spark plug o sa kanyang high tension wire mga boss, okay? Napaka-importante po mga boss na mai-troubleshoot niyo maayos para maiwasan niyo ang maling pisa mabili na hindi po sira mga boss. At ngayon mga boss, sa video na to ipakita ko sa inyo step by step kung paano ba i-troubleshoot kapag walang kuryente ang ignition system mga boss, para mayroon kayong idea kapag naka-encounter kayo kapag walang kuryente ang labas po sa kanyang spark plug o high tension wire mga boss, okay? At bago natin yan simulan mga boss, kung ikaw bago ka pa lang sa channel na to, huwag mong kalimutan mag-subscribe at i-hit na rin ang notification bell para updated kayo sa mga bagong video na aming ina-upload. Okay, umpisahan natin. Take note mga boss, ang tinutroubleshoot po natin, ito po ay S Y M Bonus one ten. Magkatulad lang po ito mga boss sa Wave one hundred, yung C D I ay five pins uh, E C C D I. Ang C D I po nito mga boss ay hindi po ito battery operated. Ito po ay uh, tinatawag po na primary coil uh, stator drive mga boss. Hindi na po ito kailangan na supply na galing po sa battery mga boss. Ang kailangan lang nito mga boss na hindi po sira o hindi po sunog ang stator primary coil para gagana po ang five pins uh, C D I o E C C D I mga boss, okay? At ngayon umpisahan natin mga boss. Okay, kita nyo mga boss, wala talagang kuryente na labas dito sa high tension wire. Sunod natin i-check mga boss itong ignition coil mga boss. Para malaman po natin ito ba ay sira o hindi itong ignition coil. Itong sakit mga boss, hugutin na natin to. Ito po ang linya galing po sa C D I. I-test po natin to kapag mayroon bang uh, kuryente o labas supply galing po sa C D I mga boss. Ang S Y M o Honda mga boss, magkatulad lang po sila sa color coding na galing po sa C D I. May color black wire na may stripe na yellow mga boss. Ito po ang galing sa C D I. Ito po nag-supply dito po sa ating ignition coil para magpa-function po ang ating ignition coil mga boss, okay? Sa pagtesting po nito mga boss, para malaman natin kung mayroon bang kuryente, kumuha lang kayo ng stranded na wire katulad nito mga boss, okay? At itong isang dulo mga boss, dito natin ilagay mga boss. Okay, pasok lang natin to sa may uh, socket na galing po ito sa C D I mga boss. At ang kabilang dulo naman, i-crank nyo, i-start nyo inyong motor, i-ganon nyo ito mga boss kapag nag-spark, meaning nagpa-function po ang C D I mga boss. Ito po ay panandalian na technique mga boss, okay? Tingnan niyo mga boss. Okay, kita nyo mga boss, wala pa rin kuryente. Sunod natin i-check mga boss, itong mismong C D I mga boss, okay? At ngayon, hugutin po natin itong wire na nilagay natin ito at ito namang sakit, ibalik natin sa kanyang dating pwesto dito sa ignition coil mga boss. Okay, lipat po tayo sa C D I mga boss.
Okay, ito po ang kanyang five pins uh, A C C D I mga boss. Ito pong C D I nito mga boss, ito ay tinatawag po na stator primary coil drive C D I mga boss dahil hindi po ito battery operated. Ito po ay kumuha ng power galing po sa ating primary coil uh, stator mga boss, okay? Ito po ang limang wire na ating C D I mga boss. Ito po ang color coding. Itong kulay black wire na stripe uh, yellow, patungo po ito sa ignition uh, coil mga boss. At ito namang kulay blue na may stripe na yellow. Ito po ang linya patungong pulser o pickup coil mga boss, okay? Next mga boss, itong kulay uh, green, ito po ang kanyang ground ng ating C D I. Tapos ito namang kulay black wire na may stripe white, ito po ang kill switch ng ating C D I mga boss, patungo po ito sa susian. Tapos pang last mga boss, ito pong kulay black wire na may stripe na red. Ito po ang source ng A C current ng ating C D I. Galing po ito na linya sa primary coil o stator coil mga boss, okay? At ngayon hugutin muna natin to para ma-check mo natin ang linya itong sakit nating C D I mga boss, okay? At gumamit po tayo ng test light mga boss para ma-check mo natin ang mga wire ng sakit nitong C D I mga boss, okay? Take note mga boss, sa paggamit po ng ating test light ay doon po natin ilagay ang clip ng ating test light sa mismong uh, positive ng ating battery, okay? Umpisahan na natin mga boss. Unahin po natin itong color green wire. Ito po ang ground ng ating C D I. Okay, umilaw po ang ating test light mga boss, meaning walang problema po sa linya ng ground ng ating C D I. Okay, next po natin i-test mga boss. Itong black wire na may stripe na yellow, ito po patungo po ito sa ignition coil. Okay, umilaw po ito mga boss, so walang problema, wala pong putol patungo sa ignition coil mga boss. Okay, next po natin i-check mga boss, itong nasa gitna, ito po ang kill switch mga boss. Ang kulay po nito mga boss, ay ito po ay black wire na may stripe na white mga boss. Patungo po ito sa susian mga boss. Sa pag-check po nito mga boss, dapat umilaw po yung test light kung naka-off po yung susian. Kapag naka-on ay hindi po ito umilaw itong test light mga boss. Iyan po ang good mga boss, okay? At ngayon subukan natin mga boss, naka-off po ang ating susian, dapat umilaw to. Okay, kita nyo mga boss, umilaw po ang ating test light. So naka-off po ang ating susian at ngayon i-on po natin. Pag mamatay po ang kanyang ilaw, itong test light ay good po ang ating linya mga boss, okay? I-on natin. So okay po ang linya ng ating kill switch sa ating C D I. Okay, next po natin mga boss. Ito pong black wire na may stripe na red mga boss. Ito po ang linya galing po sa ating stator coil. Ito po na linya na wire mga boss, ito po ang main source para gagana po ang ating C D I dahil ang ating C D I ay hindi po battery operated, okay? Sa pag-check po nito mga boss, hindi na po tayo gumamit ng test light. Ito po ang stranded na wire, ito po ang ating gagamitin mga boss. At itusok nyo lang ito sa kanyang sakit na sentro po sa black wire na may stripe na red.
Dahil ito po ang main source ng ating uh, C D I mga boss, okay? Tapos yung kabilang side naman sa ating wire, i-ganon nyo lang dito sa body ng motor habang nagkakrang o nakastart ang motor mga boss, okay? Kapag mayroon kayong nakita na kunting spark, meaning good po ang kanyang stator coil. Kapag wala po kayong nakitang uh, kunting spark, ay bad po or sira po itong uh, stator coil mga boss, okay? At ngayon subukan natin. So confirm po mga boss na hindi po sira itong C D I. Ang sira po niya, ito po ang uh, stator primary coil mga boss. Yan po ang sira nitong motor na to mga boss, okay? Sa ganito pong problema mga boss, kapag nasira yung primary uh, stator coil mga boss, kahit papalitan pa ninyo ng bagong spark plug, ignition coil o C D I, ay hindi talaga labas ang kuryente sa ignition system mga boss. So napaka-importante po na marunong kayo mag-troubleshoot para maiwasan nyo ang maling pisa, mabili mga boss, okay? Dahil hindi pa tayo nakabili ng buong stator coil, uh, for the meantime, i-convert natin to ng four pin C D I mga boss. So C D I lang po ang ating papalitan mga boss dahil battery operated po natin tong uh, motor mga boss, okay? So ito na po mga boss, ito po ang four pin C D I. Itong C D I mga boss, battery operated po ito. Ginagamit po ito sa mga Lifan one ten mga boss. Ito po ay uh, green socket, uh, four pin C D I mga boss. Ito po ay battery operated, okay? Sundan nyo lang ang video na ito mga boss para mayroon kayong idea kung paano ba mag-convert into four pin C D I na battery operated. Sa pag-convert po mga boss, dapat alam nyo to. Ito pong pwesto mga boss, ito po ang positive ng ating C D I. At sa itaas naman, yan po ang uh, ignition coil. At sa katabi niya, yan po ang pulser. At ito naman, ito po ang kanyang negative o ground ng C D I mga boss, okay? Take note mga boss, huwag kayong magbase sa color coding na mabili nyo na sakit ng four pin C D I katulad nito. Ang pinaka-importante po mga boss na dapat alam nyo ang bawat pwesto ng paa ng ating C D I kung saan ba nakataping, okay? At ngayon umpisahan natin pagtaping mga boss, okay? Unahin po natin itong uh, pulser mga boss, okay? Ito po ang pulser, o kulay blue na may stripe na uh, yellow o white mga boss, okay? Dito po natin itaping. Okay, next po natin itaping itong ground ng ating four pin C D I mga boss. Dito natin itap sa uh, green na wire mga boss, okay? Okay, next po natin itaping mga boss. Ito po ang patungo po ito sa ignition coil mga boss. Okay, dito natin itaping sa kulay black na wire uh, na may stripe na yellow mga boss, okay?
At next mga boss, ito na po ang last na wire ang itapping natin mga boss. Ito po ay positive ng ating C D I or nakatapo ito sa E C C o accessories wire sa motor mga boss. So maghanap lang po tayo na accessories wire sa motor na to mga boss. Okay? Ang color coding po ng accessories wire sa S Y M bonus one ten, magkatulad lang po ito sa Honda mga boss. Black wire po ang kanyang accessories wire. At dito may nahanap na tayo dito po sa placer, linya ng placer mga boss. Ito pong isang wire, ito po ay accessories wire mga boss. Para sigurado po tayo na linya po ito sa accessories wire, gumamit po tayo ng uh, test light mga boss. Yung clip ng test light, i-clip natin sa ground. Tapos yung dulo nating test light, itusok po natin dito sa black wire mga boss. Okay? Tusok natin. Tapos i-on natin susian. Kapag umilaw to, ito po ang accessories wire. Okay? Umilaw po mga boss. So dito natin itapping sa black wire itong linya ng ating positive ng ating, uh, C D I mga boss. Okay? Okay, natapos natin na itapping mga boss. Next natin gawin, i-organize po natin ang lahat ng wire para malinis po tingnan, okay? At ito na mga boss, na-organize natin at malinis na tingnan. At ngayon mga boss, subukan natin to kung gagana ba ang ating conversion. At kita nyo mga boss, lumabas po ang kanyang kuryente. Ito po ay pinagbabawal na teknik mga boss. At next mga boss, doon mo tayo sa high tension wire. Okay, gagana po ang ating conversion mga boss. At yan lang po ating kabuang video. At maraming salamat sa inyong panonood. At God bless. Ingat po sa pag-D I Y.